The war is imminent. Rebound ball. Godlike pass. It's time to defense. Hurry! Make an attack!
Ito ang mga bagay na ginawa ko para maging masaya kahit nag-iisa sa ibang bansa.
Defense!
Isa, hindi ako nananatili sa loob ng room or bahay na tinitirahan ko.
Unexpected pass.
Kasi mas malaki ang chance of depression at madami kang maiisip kapag nakikita mo lang ay apat na sulok ng dingding sa room mo. Kaya ang ginawa ko noon ay nagdo-download ako ng movies or music sa mobile phone ko at pinapanood o pinapakinggan ko sila sa park. At kapag di ako busy, sa library ako natambay maghapon pero kakain muna ako bago umalis ng bahay at magbaon din ako ng pagkain para di ako magutom sa labas. Dalawa, humahanap ako ng mga tao na may organization at mayroon regular activities. Tulad ng biking, fishing, jogging, playing instruments at iba pa. Pero ang sinalihan ko ay grupo ng mga Christians. Although, hindi naman ako born again Christian, ay nakisama na din ako kasi ay wala naman ako nakikitang masama sa ginagawa nila, kesa mapunta pa ako sa mga taong may bad influence, diba? Mas okay na yun. Lagi sila may prayer meeting mga dalawa times a week. Masaya sila kakwentuhan at bukod pa doon, may free lunch or dinner pa. Minsan, may out-of-town adventure sila at isinasama nila ako at libre lahat ng gastos at pagkain. One time, nagkaroon pa nga ako ng chance maging regular drummer nila, kaya nakadagdag din yun sa schedules ko at passion ko din ang tumugtog ng drums. Tatlo, kung may mga volunteering sa lugar nyo ay salihan nyo. For example, may pinupuntahan ako, second-hand shop, tulad ng Red Cross shop. Nag-volunteer ako doon kapag hindi ako busy. Nagtitinda sila ng mga gamit na dino-donate ng mga tao sa kanila. Malilibang ka na at the same time pwede mo din ilagay sa C V mo yung experience mo as a volunteer para sa future job applications mo. Minsan nabibigyan ako ng libreng pagkain at minsan ang dino-donate ng mga tao ay bago pa. Kaya kaming mga volunteers ang unang nakakakita noon at binibigay sa amin sa sobrang baba na halaga at minsan ay libre pa. Ito ang mga tips ko para maging masaya kayo kahit nag-iisa habang nasa ibang bansa. Sana ay nakatulong ang payo ko sa inyo. Sa iba pang content tulad nito ay please subscribe para ma-update kayo sa mga bagong videos. Salamat!
With my own skill!
Shooting in front of me. Keep dreaming.
Nice pass. Rebound Overlord. It's time to defend. Flying, flying block. Rebound Overlord. Hurry up. Rebound Overlord.